Nakabuena mano tayo dito sa tulay, mga kabarloy. Kaya lang, mababaw. Sumabit yung bala ko, naputol. Mabuti pumulupot. Oh, ayan, natanggal pa lang. <laughs> So, nakaisa na tayo. Titingnan natin uli. Sablay. Naku, baon na naman yata yung bala ko, ah. Kung kailan may video na, saka sumablay na eh. Naku, baon nga. Ang tigas pala. Naku. Ang tila. Eh, tila. Uubusin ang bala ko rito, ah. Makauwi na nga. Ayan, nandito tayo sa isang spot na naman. Hindi ko alam kung abandonado ito o hindi. Malalaman natin ito mamaya. <laughs> Pagka hindi, sisigawan tayo. O kaya mamumura. <laughs> Pag nagkataon ng may kasalanan ito, si Paring Oliver eh. Siya nagturo sa akin dito eh. Pwede na to. Tinamaan ba? Aba, parang tinatakbo. Uy, tinatakbo nga. Tinamaan natin, kabarloy. Maliit lang. Pero dahil sa adik na tayo sa ano, sa kagutom, okay na to. <laughs> Naku, Gloria pa yata nadali ko, ah. Talaga naman, oh. Nako, Gloria nga. Ha? Gloria nga, Diyos ko po. Sa tagal kong hindi naniniksay, hindi ko na kilala ang isda, ah. Gloria eh, napiki. Suruntok sabi nila, suruntok. Nasuruntok tayo, Gloria pala yun.